Hello guys, good morning! Magandang araw, magandang umaga po sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Yan. Guys, ngayon dito sa amin sa Cebu, makulimlim ang panahon. Pero kailangan nating bisitahin yung ano natin, yung munting manukan natin guys. Tapos pick up tayo kung mayroong mga itlog para makapag-incubate naman tayo mamaya mga kakugi. So yun, uh, pasyal-pasyal lang ako guys. Tapos kung may pag-usapan tayo, yun, whatever. Kwentuhan lang mga kakugi. So tabayanan nyo ang buong episode na ito. Random lang ulit mga kakugi. Kasi palaging umuulan dito, wala tayong nagawang farm visit. So yun, sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na mga kakugi. At saka paki-follow yung Facebook account natin. Yan, yan, follow nyo yan. So yun, mamaya may announcement tayo guys. Eto mga kakugi, pasok tayo doon sa ano, munting backyard natin. Basa talaga ngayon, peace. Baka maputik ngayon diyan sa ano natin.
Ay, Eloy, nagsunod mo.
Ha?
Kandagat.
Gikan dagat. Ah, nandun pa si Iloy oh. Nasa likuran. Galing daw sa dagat. Unsa man na imo da?
Dito.
Litob, imo nang kuha ron?
Oh.
Yatis ra.
five hundred.
five hundred na tanan.
Oh.
Loiski.
Oh, may buntag.
Ay, buntag ah.
Why mga
Galing pala sila sa dagat mga kakugi. Nanginhas. Tingnan natin kung ano yung kuha ni Iloy. Unsa na imong kuha, Loy? Unsa na imong kuha? Ayan na. Tingnan nga natin. <coughs> Asa daw?
Yun oh. Uy, mga ibon. Yan. Muna mo kuha lay.
Hmm.
Tanan. Awa. Sa kaoras sa dagikan.
Kuan na ba mga mahong na buglaw.
Kung maglaw nyo mga sayo, oh, pag-uro eh.
Mga alas siyete ho ni.
Yan guys, oh. Talaba. Saka ito pa, oh. Yan. Pag may sipag, may aanihin. Kugi lang, kugi. Libre na ano guys. Pananghalian ni Iloy yan. Tapos yung mama niya, yun. Yung ibang mga kuha, benta na. five hundred daw yun, five hundred. Ang pintahan yun lahat ng nakuha niya. Galing. Pasok tayo guys, pasok. Ayun. Yan. Malalaki na yung mga saging natin guys, oh. <coughs> Pugi. Pugi yung mga white hats natin. Yan. Malapit nang magamit ang mga lakson natin guys, oh. Ganda na ng mga balahibo nila. Yung dalawa, lakson to guys. Tapos ito namang isa, Maclean F one from Koja. Ito, ano natin yan? Breed natin yan. Breeding natin yan. Anak ni Lacson pero may hats. Oh, malapit na rin to. R D D Duckless na F one Golden Boy. Ito ngayon yung ano, isa sa mga, ay yung mga, isa sa mga ginamit natin for ano guys, for December born. Ito yung Wakila Black.
Yung saging natin, oh, malaki na. Malapit na to. Yung nandun sa unahan, malapit na yan, mamunga. J B Kelso Bullstag. J B Kelso Bullstag. Bullstag to. Boston Sweater. Gray. Itong gray ko guys, oh. <coughs> Yun guys. So, bisita lang tayo dito ngayon. Tingnan natin yung mga alaga natin. Halos lahat na nandito mga kakugi is mga materials natin. Mga breeding materials. Yun pala mga kakugi, before ko before ko makalimutan guys, um, this coming month end, mayroon tayong gagawing free Christmas paraffle sa Kakugi. Yan, every year ginagawa natin yan. Kung sino yung gustong sasali mga kakugi, all you have to do is subscribe dito sa ating Kakugi T V YouTube channel at mag-follow kayo sa aking Facebook account. Ito, Alfred Arcabal Caballes. Tapos, i-share nyo sa inyong five friends na hindi pa subscribe, hindi pa nakapag-follow. Tapos, i-screenshot nyo, i-send nyo sa messenger ko or messenger ni Francis or itong sa kanyang uh, other account, itong Titboy Viper ito. Yan, i-send nyo dito, i-message nyo para masama kayo sa listahan mga kakugi. At saka yung mga papremyo natin, uh, Mga pullets from Charlie Lacson, Lacson eighty-eight Game Farm. Meron kang Wakela, uh, galing kay Greg Airoso, kay Boss Jerry Jalandoni, kay Boss Joel Lacson, Opong Game Farm, kay Boss Arnold Amudia, Kuya J Game Farm, saka kay R D D Robert Dacles, may papremyo din, at sa Koja Game Farm. So yun sila muna guys ang mga nag-commit sa atin, no? Para sa ating papremyo. Nako, marami-rami yan guys. Marami ang mananalo sa gagawin nating free paraffle. Just in case manalo kayo mga kakugi, ang gagawin na ninyo, uh, bigyan nyo kami ng exact uh, details nyo. Tapos kayo nang bahala magbayad sa shipping. Just like what happened also last year, last December, na yung mga nanalo, sila na ang nag-ship, sila na ang nag, nagbayad sa shipping. So, yun din ang mangyayari guys. So, maganda, maganda ang pa-premyo natin ngayon sa ating gagawing paraffle. Yan. Tapos, yan, abang-abangan nyo mga kakugi. Uh, kukunin namin, pipick upin namin yung mga paraffle natin premyo prices. Ipapakita namin sa inyo yon uh, before tayo mag-draw. Tapos, kung kailan ang schedule sa draw, uh, gagawin natin yan siguro guys, God willing, sana maganda ang panahon, walang ulan, walang problema. This coming December thirty, Saba, isabay natin sa birthday ni Boss Jojo Saso. Tapos meron tayong live niyan. Live tayo sa Facebook account. Sa Facebook account ni Francis, ni Antit. So abang-abangan nyo yan guys, yung live natin para sa ating gagawing paraffle, free paraffle, Christmas paraffle. Yan. Pala guys, ito pala guys mga kakugi. Nakakuha tayo ng itlog. Ito lang muna. Ilang piraso ba yan? May ano tayo guys? Ah, uh, pipick upin ng mga sisiw doon sa in- pina-incubate natin doon sa Thunder Pets. Thunder Pets Agribit. Doon tayo nagpa-incubate. So may pipick upin tayo ngayon doon. Hindi ko lang alam kung ilang piraso. So yan. Alis muna tayo guys. Biyahe muna tayo.
Biyahe papunta doon sa ano, Thunder Pets Agrivet sa may Talamban. Yan. Hello guys, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Guys, sa araw na ito, uh, makulimlim. Masama-sama, masama talaga ang panahon ngayon dito sa amin guys, dito sa Cebu. Yan. So sa araw na ito mga kakugi, ang gagawin namin is um, mag-ano tayo? Uh, umpisahan natin mag-pick up ng mga papremyo guys. So unahin namin sa pag-pick up yung sa Opong Game Farm kay Boss Arnold. Sabi niya may dalawa daw doon pipick upin. Ah, tingnan natin kung ano yon. Ah, parang nabanggit niya may Doyet Lapido Gray daw. So yun. So abang-abangan nyo guys, ipapakita namin yung mga uh, papremyo natin sa ating uh, free Christmas paraffle sa Kakugi. Ayun. So guys, once again, another day, another blessing. Sana nasa mabuting kalagayan kayo ngayon guys. So ngayon, uh, mamaya, pipick upin ko si Sir Stephen at dadaanan namin si Antit before punta sa Opong Game Farm. So guys, huwag kayong kakalas. Eto guys, nandito na si Tit Boy. Front Tit Boy.
<clears throat> Good morning mga kakugi.
Musta yo?
Sa mga tanan diha kanang itong niapil sa atong parapol, sinsya kayo dugay kay ko ka-reply kay daghan kayo mo. Sa usahon na kog reply niya, magkuan ko ada oras ana nga ting lista na nako.
Yun.
Sinsya kayo.
Pila na nakabuok na sa listahan nimo?
Mga kuan dos mil.
<laughs> Dami good. Nako.
Bitaw kakugi, kanang abang-abang lang mo sa mong mga post. Ah, salamat kayo sa katong ni follow sad sa akong page. Ah, dako kay ng tabang. Thank you mga kakugi sa inyong suporta.
Unsa tingan sa imong kuan? Unsa tingan sa imong page mo?
Ah, Titboy Viper Game Farm.
Yeah, bakit Viper?
Kasi idol ko si Kobe Bryant.
Uh, unsa Black Mamba man yun. <laughs>
Parehas lang yun. <laughs> Ito mga kakugi, ah, thank you kayo sa inyong suporta namo.
Ayun. Yun guys, si Sir Stephen nandun pa, may kinuha pa sandali. So abang-abangan nyo guys. Uh, punta kami sa bukid kay Opong Game Farm. Sir Tep, morning!
Good morning mga kakugi.
Ayun.
Ano, punta tayo sa Tagubi.
Op, tag-ubi kay Opong.
Oh, kayo pong game farm, kuha kunin natin yung ano, ah, binigay ng ano, pa-premium parapol sa Kakugi na parapol, libreng parapol ngayon December.
Parapol. Ayun. Ayun. Pero before that mga kakugi, hanap muna kami ng makainan kasi gutom na yung mga Tarzan.
Mm.
<laughs> So yun guys, hanap na kami ng makainan.
Oh, maisa ko na eh. Yun, kutsero. Ka magtungol? Why, kami na kwarta. Guys, bago lang nakatanggap ng ano, si Hantit bonus ten mil.
Kuha ko ulit eh. Kamahong. Lami kamahong. Kumayang sa. Bungol nga di pa na mainit ito.
Smile.
Di pa luto? Di pa rin ito luto yung tungol, ma'am? Ha? Wala na lami may labang.
Kamahong.
Mga guys.
Duha aning bam iday.
Guys. Kain na tayo.
Ito mga kakugi. Andito na kami sa Opong Game Farm. Kunin na natin yung papremyo. Ayun. Hanapin natin. Kadir!
Wala ni.
Good morning!
Bosal.
Merry Christmas! Among pinaskuhan, ana?
Tug tugnaw man diri, Busal.
<laughs> Tugnaw ito, hangin-hangin naman eh. Sige ngon uwa, no? Lakas ng hangin ngayon guys, oh.
Ito na mga kakugi. A- anong bloodline ito, Kader?
Golden Boy.
Golden Boy. Tingnan nyo guys. Golden Boy. From Opong Game Farm. Pang material yan. Yun.
Sang Golden Boy para sa mga followers natin. Ito na po yung kuan para paraffle para sa free paraffle sa Kakugi.
Sino kayang mananalo nito guys?
Sa pure Golden Boy.
Isa sa mga major prize natin. Right.
Royal Grey, uh, Doyet Lapido Lines. Uh, muni ang ikaduha nga para paraffle mga kakugi.
Yun. Pang major prize ulit.
Major prize.
Pang material.
Daghan Daghan kay salamat uh, Boss Opong Amodya o siyempre Manoy Kader ang atong ang breeder. Tanawa mga kakugi, mo ni siya.
Tingnan nyo guys. Pa-premyo natin yan. Ayun mga kakugi. Kompleto na. Dalawa dito kay ano, kay Boss Arnold Amudja dito sa Opong Game Farm. Yung pang material to mga kakugi ha. Isang Golden Boy pang material at isang gray na pang material. <laughs> The most expensive gray. <laughs> Sino kaya ang mananalo nito guys? Nako, ang ganda. Maga, mano na guys kung sinong mananalo nito, itong dalawa, eh, it's a very good start na para pang material. Boss Arnold, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta sa Kakugi channel natin, sa Kakugi T V. Yan, saka sa lahat ng mga nagsuporta din, sa lahat ng mga nakabili sa mga manok ni Boss Arnold, tumangkilik sa kanyang mga breeding ito guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Yun. Pupuntahan pa namin yung Koja Game Farm, si R D D Duckless, sino pa? Yung taga Bacolod. Yun, guys. Umpisa na namang umulan ngayon <laughs> dito. Tingnan nyo.
Lamig dito.
Yan, lamig dito ngayon kaya mga kakugi. Grabe. Mahangin-hangin pa. Oh. Delicate sa mga pagbiyahe. Oh, ulan na. Umpisa ng umulan. Umulan.
Sabi mo na mag
Der! Lamat kayo dira. Lamat kayo der. Nya, wa kay isulti na, wa kay kumustahon. <laughs> Wa speech by speech.
Tawag niya.
Wa na speech. <laughs>
Eh. Oh. Tawag ko kay tanan ako. Aw, kanang pasin ko ni kanang kay Kapin Badyo ba?
Okay guys.